Magandang araw po sa inyo lahat. Bago ang lahat, nais ko kayong hikayating mag-ipagdasal ang ating Santo Papang si Francisco na yumao nitong nakaraang Lunes ng Pagkabuhay o Easter Monday. At manalangin din po tayo para sa maluwalhating paghahalal ng isang banal at karapat-dapat na bagong Papa na iluluklok sa upuan ni San Pedro. Naway gabayan ng Espiritu Santo ang mga kardinal na maghalal sa ating susunod na Papa. Kasama sa aklat ni Frank M. Rega na Amazing Miracles of Padre Pio and the Stories Behind Them, ang isang kabanata na nagdedetalye ng bilokasyon ni Padre Pio sa Papa sa Batikano. Ang bilokasyon ay isang kaganapang supernatural kung saan lumilitaw ang katawan ng isang tao sa dalawang lugar ng magkasabay. Sa aklat, inilalarawan ni Rega kung paano nagpakita si Padre Pio sa isang Santo Papa sa pamamagitan ng bilokasyon, isang pangyayari na kabilang sa maraming mga himala na inuugnay sa santo. Noong kalagitnaan ng dekada dalawampu ng nakaraang siglo, na nineteen twenties, nagtulong-tulong ang mga kaaway ni Padre Pio kasama na ang kanyang sariling obispo na ihinto ang kanyang ministeryo. Ang mga maling kwento, chismis at akusasyon ay umabot sa pinakamataas na antas sa Batikano mismo. Bilang kinahinatnan noong isang libo siyam na raan at dalawampu't tatlo, nineteen twenty-three, ang Kongregasyon ng Banal na Tanggapan o Holy Office ay naglabas ng isang pampublikong kautusan na nagpapahayag na walang supernatural sa ministeryo ni Padre Pio at sa makatuwid, ang mga mananampalataya ay dapat kumilos ng naaayon dito. Sa madaling salita, ang stigmata, mga himala, pagpapagaling, bilokasyon at pagbabalik loob sa Diyos na nangyari ay hindi kinikilala ng Batikano. Ang banal na opisina na ngayon ay kilala bilang Kongregasyon para sa Doktrina ng Pananampalataya ay responsable para sa pagtatanggol at pagpapalaganap ng doktrinang Katoliko. Sa kabila ng kautusan, patuloy na dinumog ng mga tao ang monasteryo ni Padre Pio na bunga ng marami na tumanggap ng mga karismatikong regalo ni Padre Pio. Kaya naman noong isang libo siyam na raan at dalawampu't apat, nineteen twenty-four, ay naglabas ng bagong kautusan kung saan inulit ng Batikano na walang supernatural na ipinakita si Padre Pio at muling pinayuhan ang, uh, ng banal na tanggapan o Holy Office ang mga mananampalataya na sumunod sa desisyong nito.
Noong isang libo siyam na raan at dalawampu't lima, nineteen twenty-five, maraming mga paghihigpit sa kanyang pagkapari ang naitatag na naglagay ng mga limitasyon sa haba ng misa ni Padre Pio, sa kanyang mga kumpisal at sa kanyang pakikipag-usap sa iba. Karagdagan pa, hindi na siya maaaring makipagsulatan sa sino man sa pamamagitan ng liham at ipinagbawal na makita ang kanyang matagal ng espiritual na direktor. Ang pagkakawalay na ito ni Padre Pio ay hindi pa rin nakapagbigay kasiyahan sa kanyang mga kalaban, na ang pinakalayunin ay ganap siyang suspindihin a divinis sa kanyang paglilingkod bilang uh, pari ni Papa Pio onse o Pope Pius the eleventh. Dinagsa nila ang banal na tanggapan ng mga paninirang puri at ang mga akusasyon at mga kalihim nito, si Cardinal uh, Merry del Val, ay nakumbinsi ang Papa na ang naturang pagsususpende ay kinakailangan. Gayunpaman, dalawang matataas na kardinal ang masugid na taga-suporta ni Padre Pio. Sila ay ang kalihim ng Estado na si Cardinal Gasparri at si Cardinal Sili, prefekto o tagapangasiwa ng Tribunal ng Apostolikong Signatura, ang pinakamataas na hukuman ng simbahan. Sa pag-asang magkakasundo sa proseso ng pagsususpinde, nagpatawag si Papa Pio onse ng isang espesyal at lihim na pagpupulong upang talakayin ang kaso ni Padre Pio. Dumalo sa pulong kasama ang Papa, ang mga nabanggit na mga kardinal at gayon din ang libang, lima iba pang mga kardinal na tinatawag na Cardinal Inquisitors mula sa banal na tanggapan. Hindi nagtagal ay uminit ang usapan dahil sa masiglang pagtatanggol kay Padre Pio ng kanyang dalawang taga-suporta. Gayunpaman, ang iba ay nanatiling matatag sa kanilang pagsalungat sa kanila. Ang Papa ay lumitaw na handang magpasya na na pabor sa divinis na suspensyon nang biglang may naganap na pinakahangahangang episodyo na makikita sa buhay ng mga banal o mga santo. Bumukas ang pinto sa silid ng pagpupulong at pumasok ang isang batang kapuchinong praile. Ang mga dumalo ay nataranta at nagulat dahil hindi lamang siya hindi inanyayahan doon, ngunit lalo na dahil ang mga gwardyang Swiso o Swiss Guards ay inatasang bantayan ang pasukan. Itinago ng monghe ang kanyang mga kamay sa manggas ng kanyang abito at tila siya ay lumakad ng bahagyang may pagka-ika-ika.
Bago siya pigilan o tanungin ng sino man doon, diretso siyang lumapit sa Santo Papa. Nang marating niya ang Santo Papa, lumuhod siya sa harapan niya at hinalikan ang kanyang paa. Pagkatapos ay binigkas ang mga salitang ito. Inyong kabanalan, para sa ikabubuti ng simbahan ay huwag mo itong pahintulutan na mangyari. Muli niyang hinalikan ang mga paa ng Papa, humingi siya ng basbas, tumayo at lumabas ng silid. Sa sandaling umalis siya, ang lahat ng mga kardinal na nahimasmasan mula sa kanilang pagkamangha ay lubhang nabalisa. Ang ilan sa kanila ay lumabas ng silid upang itanong sa mga gwardiya kung bakit nila pinapasok ang monghe sa kabila ng mahigpit na pagbabawal sa mga bisita na, na pumasok. Ikinamangha ito ng mga nasurpresang mga gwardiya at sinabing wala naman silang nakitang praile. Ang mga kardinal ay muling pumasok sa silid at ang Santo Papa na nakilala kung ano ang nangyari ay agad na sinuspinde ang pagpupulong. Inutusan niya silang huwag magsalita tungkol sa pangyayari. Gayunpaman sa sobrang pagmamalasakit ay inutusan niya si Cardinal Sili na maglakbay sa San Giovanni Rotondo upang itanong ng kardinal sa padreng tagapangasiwa doon or ang Father Guardian ng kumbento kung nasaan si Padre Pio sa araw at oras na iyon at kung ano ang kanyang ginagawa. Ang hipag ni Cardinal Sili, si Condesa Virginia Salviucci Sili, ay madalas na bumibisita sa San Giovanni. Nangungumpisal kay Padre Pio at uh, naging isa sa kanyang mga espiritual na anak. Dahil batid ang kanyang debosyon sa praile, inanyayahan siya ng kardinal na samahan siya sa kanyang misyon, nang hindi sinasabi sa kanya kung ano ang tungkol dito. Pagdating nila sa San Giovanni Rotondo, sinabi ng padreng tagapangasiwa, uh, the Father Guardian, sa kardinal na si Padre Pio ay hindi lumabas ng monasteryo noong araw na iyon at nananalangin siya sa koro sa kinauukulang oras. Sa ibang pagkakataon lamang sinabi ni Cardinal Sili kay Condesa Sili ang kwento tungkol sa bilokasyong ito ni Padre Pio sa Vatikano at sa Santo Papa. Isinalaysay naman niya ito sa isang pari na kanyang kaibigan, kompesor at isang deboto rin ni Padre Pio. Ang kanyang pangalan ay Padre Pio din, Padre Pio della Piane, ng Orden ng Minims ni San Francisco ng Paula.
Ang espiritual na ugnayan at paggalang sa isa't isa na umiral sa pagitan ng dalawang Pio ang dahilan kung bakit madalas na inirekomenda ng praile ng San Giovanni Rotondo si Delle Piane sa mga nagpipenitensya. Ang proseso upang isulong ang pagiging santo ni Padre Delle Piane ay binuksan noong isang libo siyam na raan at siyam na po or nineteen ninety at noong ikalabing siyam ng Mayo dalawampu't labing walo, May nineteen, twenty eighteen, siya ay dineklarang bilang uh, kagalang-galang or venerable. Maingat na itinala ng kagalang-galang na Padre Delle Piane ang patotoo ng kondesa habang isinulat na ipinapahayag ko na may panunumpa ang sumusunod ay totoo. Ito ay sulat kamay na ulat noong isang libo siyam na raan at animnapu't anim, nineteen sixty-six, na siyang naging batayan ng kwento ng bilokasyon ni Padre Pio kay Papa Pio onse. Ang kinahinatnan ng insidente ay ang, ang pagpigil ng pagkakasuspending a divinis ni Padre Pio sa pagkapari. Bagamat patuloy na inusig ng banal na opisina si Padre Pio sa loob ng maraming taon, nagbago ang pananaw ng Papa at nagsimulang magkaroon ng mas paborableng opinion sa kanya si Papa Pio onse. At iyan po ang istoryang aking nais ihatid sa inyo na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito bilang suporta sa aming channel. At uh, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe lalo na kayo pong mga bagong tagapanood. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya, at ito po'y naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Nais ko lang pong liwanagin na ang mga misang po ito ay hindi po para sa mga nangamatay. Ito po ay para sa inyong sariling kapakanan upang makamtan ninyo ang mga grasya ng mga misang ito. Ngunit maaari nyo namang isama sa inyong intensyon ang mga yumao ninyong mga minamahal sa buhay. Bukod dito, padadalan rin po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ito ay bilang pasasalamat sa inyong paglahok. At paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Unang-una, maaari po itong bilang direct deposit sa aming uh, B D O account. Uh, pangalawa, maaari rin po via bank transfer sa GCash. At uh, pangatlo, pwede rin po sa aming personal na GCash sa ilalim ng aking pangalan.
At kung may nais po kayong mga katanungan, uh, lalo na sa paglahok, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. At meron din po kaming website para sa mga karagdagang mga impormasyon. At ito po ay w w w dot ang tinig ni Padre Pio dot org. w w w dot ang tinig ni Padre Pio dot org. At hanggang dito na lamang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po kayo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, ginagarantiya ko po sa inyo na patuloy po ang pagpapamisa para sa inyo at sa inyong mga intensyon. Maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong kabutihang uh, loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.